Wow! Ang laki ng cake! Galing! At ano ito? Wow! Kaya ito ay jelly na may lasa ng Oreo? Super! Kailangan ko talagang tikman ito. Sobrang sarap! At may naisip akong mahusay na ideya. Ibubuhos ko ang Oreo jelly sa cake. Wow! Ang ganda nito! Ang astig ng dumadaloy na itim na jelly sa cake. Galing! Oh, ano? Hindi! Hindi magiging itim ang cake. Ngayon, magdaragdag ako ng maliwanag na kulay dito. Subukan natin itong Hubba Bubba jelly. Tara! Masarap! Wow! Nagtagumpay! Ang astig! Ano sa tingin mo, Tina? Wow! Mga pampalamuti ito! Miley, simulan na natin ang hamon. Pagpapalamuti sa cake, itim kontra pink. Tara na! Hintay! Ito ba ay Doritos? Ew! Para sa ganitong cake. Pero mukhang kaakit-akit ang itim na Kinder Surprise na ito. Sisi umulang ko ito. Paano si Miley? At meron akong mga macaron cake at isang malaking pink na Kinder Surprise. Gusto ko rin simulan sa Kinder. Bubuksan ba nito ang pakete? Wow! Ang pink at laki nito. Wow! Ngayon gusto kong magbasag ng itlog at alamin kung ano ang nasa loob. Hindi ka panipaniwala. Ang gandang Barbie sa napakagandang pink na damit. Super! Ang saya ko. Paano kung may Barbie din ako? Gusto kong malaman agad-agad. Tama, bata! Oh, may Barbie rin ako. Wow, ang ganda niya. Nakaitim na damit siya. Gusto ko rin yan para sa sarili ko at ilalagay ko ang manika ko sa ibabaw ng cake. Hoy, Miley, hindi pwede.
Dahil bilang Barbie.
Ang manika ko ang ilalagay sa ibabaw. Huwag ka nang mangarap na ang iyong ay mapupunta sa ibabaw ng cake na ito. Alisin mo yan. Hindi pwede. Wow! Tingnan mo.
Tay! Nagkumbina sila!
Haha! Ang astig! Ngayon pwede na nating ilagay ang manika na ito sa ibabaw ng cake. Wow!
Okay, ngayon kailangan kong dagdagan ng dekorasyon ng cake. Siguro, tsokolate?
Tayo ay madilim na piraso. Oh, Doritos! Oh, may naisip akong ideya. Kukunin ko ang pastry bag. Ilalagay ko lahat ng piraso ng chocolate Kinder dito. Super! Ngayon susubukan ko ang sobrang anghang na Doritos. Oo, hindi mo kailangang magbiro tungkol dito.
Oh, pero siguradong ito'y magiging...
Bibili ako ng tsokolate.
Yoo-hoo!
Tingnan mo yan! Gusto kong tunawin ang tsokolate ng ganito magpakailanman. Ano yun, Miley? Kaya mo bang gawin ito para sa akin din? Pakiusap!
Sige, subukan natin ang ibang chips, tatay.
Ah, kailangan kong maghanda. Ang hirap. Hindi ko mapigilan. Naku, natatakot na ako. Gumana ito. Salamat, Tina. Ang galing mo. Ngayon ay maidadagdag ko na ang magagandang tsokolate sa cake.
Pangarap ay pupunta.
Maging mahusay.
Ang cake natin ang magiging pinakamasaya at pinakamasarap. Tama yan. At napinturahan ko na ang mga damit ng ating manika. Oh, tingnan mo yan. Ang ganda. At ngayon, idedekorasyon ko ito gamit ang mga macaroons.
Ganyan lang!
Ayos! At kailangan kong idekorasyonan ito ng mga hot Doritos. Well, maganda ang itsura nila. Ngunit ang lasa ay kakilakilabot. Paano ito, Miley? Sa tingin ko ay ayos lang ito. Wow! May bago tayong mga candy. Wow! Nandito ang Oreo, Coke, at syrup mula sa M&M's. At meron akong lahat ng pink. Ang daming nakakaintriga dito. Gusto kong subukan ang lahat sa lalong madaling panahon. Tingnan mo itong mga pink na marshmallow. Anong gandang mga puso. Super! Ilalagay ko sila sa cake. Ganda. Wow! At sisimulan ko sa Oreo. Mukhang napakasarap. Subukan natin ang isa. Ang sarap! Meron din akong itim na M&M's. May magandang ideya ako. Kukunin ko ang itim na candy at ididikit ko sa gitna ng Oreos, tapos ididikit ko ito sa cake. Magiging mata ito. Nakakatawa, hindi ba? Gusto ko ito. Gusto kong buong cake ay puno ng mata ng Oreo. Ganyan lang. Miley, ano ang gagawin mo? May naisip na ako. Gusto kong idekorasyon ang aking cake gamit ang Pocky Sticks. Ah, ang sarap nito. Parang strawberries. At tiyak na magiging masarap sila. Ngayon, ipasok natin ito sa cake. Oh, astig. May nakuha akong pwedeng kainin na bakod. At ngayon, magdagdag tayo ng marmalade ribbons sa matamis na bakod. Masarap din sila. Magaling! May natitira pang marmelada. Kakainin ko to. Tina, ikaw na. Maganda. Meron akong sumasabog na Pop Rocks caramel. Mahusay. Gusto kong iwisik ito sa cake. Maganda. At ngayon susubukan ko ng kaunti. Oo, nausog ko ang mga caramel. Hindi ko na mapigilan. Wow, ito ba'y paputok? Maganda. Tina, hindi mo kailangang pigilan ang sarili mo. Huh, sobrang ganda. Masaya ito, pero oras na para palamutian ang cake. Meron akong mga lollipop dito. Saan yun ang mga bulaklak? Tingnan mo ang maliit kong hardin. Hindi ba maganda? Astig, di ba? Tina, ikaw naman? At meron pa akong chocolate syrup. Gusto kong tikman muna. Ang sarap. Oops, pasensya na. Medyo nadala ako. Ngayon, pupunuin ko ang hulmahan na ito at gagawa ng mga cute na hugis.
Magiging sobrang astig nito.
Ngayon, ipapalamig ko ang lahat.
Oh, tingnan mo yan. Astig! Ang spray na mabilis mag-freeze ay dumarating ng kamangha-mangha. At narito ang mga figura. Tingnan mo lang sila. Hindi ba't ang cute nila? Ang cute ng mga hayop na tsokolate. Ilalagay na lang sa cake. At tapos na. Miley, ang cake natin ay naging 100 beses na mas maganda at nakakatakam. Hindi ba't ang astig? Totoo yan. Mas nagiging kamangha-mangha ang cake. Hindi ba tama yan? Oo. Hindi na ako makapaghintay na simulan ng isa pang layer. Wow, narito na ang ating mga bagong matatamis. Ang galing! Mayroon akong pink na Skittles at pink na popcorn at pink na chocolate. Ikaw, ano meron ka? Meron akong itim na marmalade sticks at itim na Maltesers. Astig, gusto kong subukan ang marmalade na ito. Ang sarap nila. Alam ko na ang gagawin. Kakailanganin ko ng gunting at puputulin ko ang mga marmalade na ito sa mga piraso. Oo, magiging cool ito sa aking cake. Sa tingin ko sapat na yon. At ngayon, idedekorasyon namin ang cake. Gusto kong ilatag ang muzz ng isang
But, cats, napakaganda nito.
At ngayon ang mga candy na Maltesers.
Kailangan ko yatang pag-isipan ito. Oh, tama. Pwede akong magpaputok ng Maltesers.
Sa cake, Mike.
Top Gun. Ang ganda nito. Walang ibang gumawa nito dati. Magpapaputok na tayo. Yehey! Maganda ito.
Maayos naman!
Ah, oh, tingnan mo yan. Nagawa ko. Teethers cake. Miley, ikaw na ang susunod na galaw. Talaga. Ayos, mayroon akong Skittles. Gusto kong ilatag ang ulo ng unicorn. Wow, ang cute. Ganda. At ngayon, ilalagay ko na ang popcorn sa paligid. Napakasarap at napakaganda nito sa cake.
Tara na.
Wow, Tina. Tingnan mo yan. Ang ganda. Ang itim na bahagi ko ay napakaganda. Pero sa iyo, Miley, ay kahanga-hanga. At ang ating manika ay mukhang kamangha-mangha mula sa itaas.
Oh, tingnan mo yan. Miley, ang galing natin. Nagawang nating palamutian ang cake.
Ngayon, kailangan nating subukan ito. Tina, kailangan nating iligpit ang lahat ng manika. Salamat, Tina, sa pagpayag mo na gawin ko ito. Tatadyakan ko ang Barbie na ito. At ngayon, subukan natin ang piraso ng cake. Wow! Mukhang sobrang sarap. Masarap. Ang pink na cake ay kamangha-mangha. Hindi ko talaga mapigilan. Bakit ba tayo kumakain na napakaakit?
Ang galing naman yan.
Bakit hindi ko pa nasusubukan ito? May masarap akong cake.
Ang sarap! Nakakatuwa! Ngayon oras na para sa pangalawang layer. Mukhang napakasarap nito sa unang layer. At ang sarap din. Ang daming dekorasyon na napakasarap. Hindi ako makapigil. Tina, subukan mo na. Siyempre, ang sarap. Meron akong mas maraming Oreos dito. Ang tsokolate talaga. At may nachos pa rin sigurado. Subukan natin ito. Okay. Ay, maanghang pa rin, Miley. Ay, hindi. Dapat hindi masira ang cake. Nagawa ko to. Salamat, Miley. Nailigtas mo ang aming cake. At napakasarap ng cake mo. Sa totoo lang, subukan natin ang huling layer. Siyempre! Tara! Mukhang masarap. Salamat sa lollipop. Oh, ang sarap! At ngayon ang cake mismo. Oh, ang sarap talaga. Gusto ko rin. Magandang mga hayop dito.
May tsokolate ako. Subukan natin sila.
Napakasarap! Gustong-gusto ko ito! At ngayon, tikman natin ang mismong cake. Meron din akong napakasarap na blood cake. Super! Ang galing na gusto ng mga babae ang kanilang mga cake. Tingnan mo kung paano nila ini-enjoy ang pagkain ng napakalaking cake. Hindi ka panipaniwala. Siguradong hindi nila makakain ng mga matatamis sa mahabang panahon pagkatapos ng pagsubok na ito. Baka hindi mo matapos ito hanggang sa dulo? Oh, hindi. Huli na. Naubos na nila lahat. At ngayon ay napakalaki na ng mga tiyan ninyo. Nakakatawa kayo, mga babae. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ito, at i-share ang mga video sa iyong mga kaibigan. Isulat sa mga komento, pink o black na cake. Hanggang sa muli.